Alam nyo, alam mo ma'am, tama yun eh. Ako yan, dyan ako, isa yan sa pinaka kinamuhian ko sa administrasyon ni PNoy, sumalangit nawa ano. Yung tanim bala, laglag bala na yan. Napaka, napaka-demonyo ng mga gumawa niya. Lalong-lalo na dun sa mga, can you imagine, first time traveler mo kunwari. Nakaipon ka, gusto mo lang naman bumiyahe, maipasyal mo yung pamilya mo o kung sino man kasama mo. Tapos ididiskaril ka nila sa pamamagitan yan. Diba? Meron na naman yata ngayon yan. At lalong malaking pahirap yan sa mga nagtatrabaho abroad, O F W. Biruin mo, uuwi yung tao rito, magpapahinga. Minsan yung pahinga niya dito, hindi naman siya talaga pahinga. Hindi naman yan matutulog ng isang linggo dito yung O F W. Pag umuwi dito, dadalawin ng pamilya, uh, ipapasyal ang pamilya. So yung pag-uwi dito ng O F W, pagod rin siya. Pagod siya, gumastos siya. Para lang makasama niya ulit yung pamilya niya, kaibigan niya, asawa niya. Kulang yung oras niya, babalik na naman siya para magtrabaho, tas tataniman mo ng bala. Diba? Gaano ka demonic yung mga putang inang gumagawa niyan. Kaya doon ako bilib na bilib kay Tatay Diggs. Sa kung paano niya hinandle yung ganong sistema. And sad to say, ito na naman. Ngayong administrasyon, bakit ba hindi tayo maka-timing lagi ng isa, parang isang beses pa lang tayo sa kasaysayan nagkaroon ng maayos na leader. Kaya ako, lagi akong nakikiusap, kaya ako siguro daldal ng daldal dito sa social media. Nilalabas ko yung frustration ko. At nakikiusap ako sa taong bayan, number one, iboto yung mga matitino. Sa opinion ko, P D P Laban, straight, lahat na yan. Eh, at ikalawa, kagaya ng ginawa nating pagsuporta kay Tatay Digong, no? Sana naman ay magsulong tayo ng mga taong kagaya niya. Isang halimbawa dun, yung anak niya, yung sinisira. Feeling ko mga anak niya lang yung matitino eh, yung pwedeng maging leader eh.
Di ba? Kasi, tignan nyo ha, sa kasaysayan natin, Ferdinand Marcos Senior, ngayon si Bongbong, ano nangyari pareho? Cory Aquino, si P- tapos PNoy, parehong masagwa. Baka naman pag Duterte ulit, oh, parehong matino. O, di ba? Dapat taong bayan, we, we cannot do anything siya ngayon about kung sino yung ipipresenta niya yung sarili niya na tumakbo dyan. Usually, yung may pera lang yan, yung mga mayayaman lang yan. Ganyan, kaila Tambaluslos, mga ganyan yung mga ano. Pero, kung taong bayan ang magsusulong at let them know, lalo na may social media na ayaw ka namin, bakit ka tatakbo? Ayaw ka namin, eh, ito ang gusto namin. Oh. Omar Duterte. O kunwari, ganon. Taong bayan, ito ang gusto namin. Oh. Eh, di ba, simula pa lang, maalam na natin, mer- merong makakapaghimok tayo ng mga matitinong tao na tumakbo. At suportahan natin sila. We should choose our leaders. Hindi yung nang tayo, may social media naman na eh. We, the, the nation should choose its leaders. Hindi lang yung kung sino lang yung tumakbo. Yun yung pagpipilian mo, eh lahat ng tumatakbo, yung makakapal yung mukha. Ala namang gagawin kundi mag, magnakaw, mag-ambisyon. Anyway, God bless, ma'am.